Hi guys, dito tayo ngayon sa sa bubong. Yan, lawak, bubong. Uh, kabilang building, bubong. So tayo ngayon ay magtatrabaho. So ngayon guys, uh, dito aking mga kasama sa Pilipinas. <laughs> Kami ay maglilinis ng alulod. Ang hirap talaga kumita ng pera dito sa Saudi guys.
Behind the scene.
Oh my God. Hello pala dyan sa mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas. O mag-hi kayo bago makita ng asawa nyo. <laughs> So ito kami ngayon. Nagpapahinga, break time. Wala pang nagagawa.
Ang ginagawa mo.
<laughs> Wala pa kami nagagawa pero break time.
Tingnan mo.
<laughs>
Panoorin mo.
So ayun guys, um, welcome to my vlog.
Nasaan to?
<clears throat>
Hindi, buo yan.
Buo natin to akyatin.
Oo. Lahat? Oo. Tsaka wala naman yung ano, kalat din eh.
Ah.
Tama.